In the world.
Murag panahon na ni para mangihi na pud ko.
Maayong adlaw sa tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith. Og as promised, today gusto lang nako i-share sa inyo ang amoang activity last January 21, 2025, ang amoang site inspection para sa amoang artificial coral reef planting. Og attendance check ta sa atong mga kauban, we have Sir Bustillo, Sir Renren, Ma'am Jack, Bernie, kani.
Kapay, kapay ray kapital na unsa.
We have Sir Buog,
Sir, ay.
Ay, kato, kato.
Sir Delenya, and Sir Dexter.
Kamuray pag diving diving ha. <laughs>
Og ang among pinakapalangga sa Tagum City Jail, walay pabor-pabor, Sir Roxy, together with our Chief CRS Unit, Sir Roger.
And excited kay mi. Excited kay Tropa Peps oh. Unsa di?
Aha, excited ka daw. So this time amo nang gikarga among gamit sa balsa kay balsa ang mosakyan padulong sa station. And wala ni siya gituklod ni Aquaman among balsa pero giguyod mig pambot ani.
Wala bali na bay. Nakuha na bay.
Pero ya pa lang ipang voice over.
Sir?
4, 5.
4, sir. Bago pa kayo 5 eh.
Ya, dali ra kay nag 5 dayon no.
Oh, ma-obsolete na dayon ang kuha na eh. 4 eh.
Ito na palit ko X2. Gasa na bulan ng X3 ko.
<laughs> Sunod bulan. Nakita kayo eh.
Kana yan ang porma ni Luma. Ang background na kay unsa voice over nga about sa Bible.
Unsa unsa? <laughs> Galaw go.
Ah, siya.
Taga Bukidnon, Bukidnon.
Kapitalan yun ang natog labod-labod ra pampawalas kulba ba naon sagod.
Ay, ay, kan lang sir.
Gikan pa kog Baganga. Languyon ko gikan Languyon. Languyon Beach ba?
Yung doon na lang saman sir, doon na lang.
Aris ako.
Padulong pala mi guys na anay mga nakahit sa mga fishes in the sea ba. Kalawgawa niyo. And mao na niya among station guys, abot na gyud mi for I think 10 minutes.
So naa na gyud mi diri sa stasyon, no? Mga atong idle station.
Mao na yung stop over sa kuan. Boundary sa China o sa Pilipinas.
And upon arrival, pinaka-importante gyud ang briefing ug orientation para sa atong mga personnel kay naa gyud sa amoa mga first timer, apil nako when it comes to scuba diving. Kabalo ko molangoy pero first time yun ako ni apil og kaning makagamit gani og gear, oxygen, to buoyancy, BCD sa to ingon ni sir.
10 feet, 40 feet, kani dire siguro mga 30 to 40 feet.
<laughs> Kamalinaw lagi ba?
Kaya ang purpose ani kung in case of emergency, automatic na pak. Tanan ninyo, ihulog niyo ni. Ang pag-ana, dili ana ha. Ana ninyo, sige daw ana ninyo tayo. Straight.
Ako so una, dili ko nagagamit ani kay di mano man. Taklob ra man sa drum.
So kini nga activity, fam, among gi-identify amo ang area of responsibility for maintenance or coral reef maintenance and rehabilitation. So with that, among gidala ang amoang logo. Timaan nga kini nga area is under the protection of the BJMP, particularly Tagum City Jail Male Dorm. So after a few minutes from dropping our insignia, among mga kauban nag-andam na, no? We had conducted breathing exercises para maka-adjust mi sa pagginhawa using these gears, and tuara mi tunlob na gyud Sir Delenya na. After sa first batch, sunod dayon si Fern, si Renren, ang ikaduhang batch kay tinagtulo-tulo raman, and then miabot na gyud ang panahon nga ako na gyud ang mibatig kakulba. Sayang lang gyud kay nagsugod na og moist akong camera kay naglobat magud siya, so basa na ko, and then I really needed to change the battery. So miskag naa siya noise ay moisture strips, nagmoist gihapon siya bay. Anyway, nindot man pud ang kuha. Pero I think mas nindot siguro og katong wala jud siya nagmoist. So this time pababa na gyud mi. Anam-anam na mig kalulom gikan sa mga kauban sa baba. And then ang una namong giadto of course is ang among insignia wherein we took pictures, of course documentation sa among activity. After which ang among mga guides gilid nami didto sa I think the best part of the activity, which is ang pag-inspect o pag-explore sa amoang assigned site for coral reef rehabilitation. So at first, I felt sad to see the desolation of the area, no? I don't know if is this caused by human intervention or natural occurrence lang ba, but kaning makita ninyo nga mga structures nga naa diri sa ilalom is not actually trash, but this is what we call the artificial coral reefs, no? Ang gibuhat sa atong LGU to address this situation is that they made artificial coral reefs out of cement and dropped it here sa site so that the fish may be able to rehabilitate it, no? Mahimo nilang ilahang mga balay. And this right here is padulong nami sa area wherein katong mga natural coral reefs are situated gyud. So mao ni ang misugat sa akong mga mata inani kanindot, no? I was very happy na bawi gyud ang kasubo tungod sa kadaghan sa marine life nga ako ang nakita.
See, hadlok kaayo matamak ka nimo ba kay mahadlok ka maguba ang ilahang <laughs> balay, makasala ka. <laughs> And then tanawa, daghan kay mga color sa mga isda. Wala ko na-expect nga naa diay inani nga sanctuary ang atoang lokal, no, sa Davao del Norte, particularly diri sa Tagum City. Look at them go. Perting daghana bay. And samtang ko naglangoy-langoy diri, isa sa mga butang nga misulod sa akong una-una is, I don't know why, pero nisulod sa akong una-una is akoang anak. Siguro tungod kay gagmay kay mga isda unya panagsa ra gyud kay ko cute-an, pero nakyutan gyud ko ani isda. Akong misulod kaingon ko ba nga luya pud ni pamingwito ni mga isda oy. Labaw na kana ganing mga dynamite fishing nga mga bungkag ilang mga balay. Hi Mr. Lapu-Lapu, luoy jud kay sila bay. Kung mudagan ko pohon, diri ko sa ilawom sa dagat mangampanya kay daghan kay ko botante. Hi guys. This experience made me so happy to realize nga ang atoang kalibutan luyo sa giagian ani nga mga trahedya is healing itself, no? Dili lang diay kita ang kinahanglan mag-heal, kung dili ang kalibutan pud ay ga-heal pud ay sila sa ilang kaugalingon. So I am very happy also to have our LGUs address the situation sa atoang mga marine life o sa atong marine biodiversity. And this time, we are now going up, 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 up. Di nato kalimtan mag-equalize sa negative pressure nga mosulod sa atoang dalunggan. And now we are in the surface. Kapinan gyud nato naglaway na pinailisog ba na unsa ba. Thank you kay Lord for letting me experience this. Who would have thought nga makasulay diay ko ani. Kauna-una sa tag-invest aning inani nga mga gears eh.
So once again, Lil Fam, that ended our activity today diri sa Barangay Libuganon, Tagum City, Davao del Norte, ang amoang pagtanom og pag-atiman sa atong mga artificial coral reef, no, nga gi-install diri sa atoang baybayon sa Barangay Libuganon. So hi, sir. Sige sir, sige sir, amping. Okay, so I'm now at 5%. So we are very blessed og mapasalamaton ta sa Ginoo kay gihatagan ta niya og opportunity wherein we are able to appreciate sa ang mga creation ilalom sa dagat, and that made me really happy samtang naka Sir.
Lubot, dire ko sa likod.
Ah, sige sir.
Ako dalay padayon. God bless you, little fam. Amping permi ug always remember, all it takes is a little faith.